Hello po. Ako po pala si Jester. May kwento po ako tungkol sa aming magpipinsan. Ito po ay totoong nangyari po sa amin. Medyo creepy po ito. Nangyari po ito sa pinsan kong si Brent. Kung nakita nyo yung nakabilog na black na yan, yan po si Brent. At yung iba pinsan ko rin at papa ko. Naniniwala ba kayo sa sundo? Ako, oo. Nung isang gabi, nagiinuman kami ng mga pinsan ko sa labas. Madaling araw na yun. Wala nang tao sa kalsada kasi mga 3 AM na siguro nun. Itong isa kong pinsan si Brent, nagkwento pa siya ng mga nakakatakot. Ewan ko, bago nangyari yun bigla nang nagtayuan yung mga balahibo ko. Sabay may narinig kaming malakas na sigaw ng isang matandang babae na nagsisigaw sa dilim. Nung nilapitan namin, kasi madilim, alam niyo po kung anong nangyari at alam niyo kung ano yun. Putik, mama pala ni Brent, sinusundo na pala siya. Kaya mula noon naniniwala na ako sa sundo.